Magwawala na si Shigaraki at gagamitin nito ang quirk na Danger Sense laban kay Deku. Dahil dito sa chapter 411 ay ipapakita ang pagiging dehado ng ating bida at gagawin ng villain ang lahat para manakaw ang iba pang mga quirks ni Izuku Midoriya. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy at simulan na natin ang nag-iinit na labanan. Let's go! Nagsimula ang unang panel ng chapter 411 ay ipinapakita dito na nag-uusap-usap ang mga former users ng One for All para sa mga estratehiyang gagawin nila. Dito nga ay sinabi ng first user na si Yuichi na ang laban daw na to ay napagpasapasahan na ng mga successors, kaya naman ang rason nga daw kung bakit sila nag-i-exist hanggang sa ngayon ay para pabagsakin itong si Tomura Shigaraki. Na sumagot naman dito si Banjo at ayon sa kanya na hanggat hindi pa nakakita ng paraan ang current user na si Deku para malampasan itong region wall ng villain ay tila ba sa pakiramdam niya na para ba itong isang losing battle. Pagkatapos nga nito ay biglang nakaramdam ang fourth user na si Shinomori ng panganib gamit ang Danger Sense. Kaya naman agad itong kumilos para protektahan ang iba pang mga wielders. Sa paghawak ni Shigaraki sa mukha ni Deku ay kapansin-pansin ang higanteng kamay sa Vestige World na para bang aabutin ang mga vestiges ng mga wielders at iniharang ni Shinomori ang sarili kung kaya't makikita nga natin dito na siya yung nakuha ng higanteng kamay nitong si Shigaraki. Sa mga sandaling yon ay nasabi na lang ni Shinomori na sila na nga daw ang bahala sa ninth user na si Deku. Agad namang sinabi ni Banjo kay Deku na nanakaw ang quirk ng fourth na Danger Sense. Sinabi pa nga dito ni Shigaraki na ito nga daw pala yung isang kapangyarihan na nagpapahirap sa master niya para bawiin ang One for All. Though wala nga daw siyang obsession para kunin ang One for All, ay gagawin niya na nga lang daw ito kung sakaling makakatulong ito para talunin si Deku. Dito nga ay makikitang kasabay ng pagkawala ni Shinomori ay nawala din yung upuan nito na sinabi naman ni Banjo na sa isang iglap lang ay ganun na agad ang nangyari. Gamit ang pinagsamang Black Whip, FA JIN at GEARSHIFT ay nakagawa si Deku ng kombinasyon ng mga quirks na tinawag niyang BLACK CHAIN at direkta niyang inatake si Shigaraki. Agad namang nakailag ang villain at sinabi nito na kaya pala nagagawa ni Deku na maiwasan ang lahat ng mga atake niya ay dahil nga dito sa Danger Sense. Nasabi naman ni Deku sa isip niya na ginagamit na nga daw ni Shigaraki ang quirk ng fourth user sa mga oras na to. Sinabihan ni Shigaraki si Deku na isa nga daw siyang malaking abala, kaya naman sisimulan niya ang destruction sa pamamagitan ng paggamit ng decay. Talagang naniniwala pa nga daw etong si Deku na may inner good pang natitira si Shigaraki at magagawa niya pa itong mailigtas. Pero naniniwala nga daw etong si Shigaraki na nasurpass niya na ang humanity, na hindi na nga daw siya katulad ng dati na kilala bilang si Tenko o maging si Tomura. Dahil siya nga daw ay isa na ngayong awakened God of Destruction. Kaya naman ang tangka ni Deku na pagliligtas sa kanya ay wala nang saysay. Sa pag-atake nga ni Shigaraki kay Izuku ay biglang binalot ni Izuku ang sarili ng multiple layers ng Black Whip upang maiwasan nga nito ang anumang direct contact mula sa mga pag-atake ng villain. Subalit makikita nga natin na tuluyang nasira yung hero mask ng ating bida during nga dito sa deadly battle against kay Shigaraki. At sa mga hindi pa nakakaalam, ginagamit nga ni Deku ang hero mask not just as a design lang, kundi malaki nga ang naitutulong nito upang makahinga siya ng maayos against nga dito sa malakas na ikot ng hangin at mga debris na posibleng hahampas sa kanya.
So bali yung labanan nga na to ay naging literal ngang face-to-face battle. At dito ay napansin na lang ni Deku na napunta na pala siya sa isang specific na lugar kung saan ay mukhang sinadya nga ito ng villain. Bali sa panel na to ay makikitang nasa paanan na pala sila ng Mount Fuji, ang iconic at pinakamataas na bundok sa bansang Japan. Isa nga din itong sagradong bundok at lumilitaw na isa din nga pala itong active volcano. So kung magkataong gagamitan ni Shigaraki ng DK ang bundok na to, bukod sa paggawasak ng isa sa mga protected nature ng bansa, ay isang malaking kalamidad nga din ang kakaharapin ng bansang Japan. Meaning na maaaring sumabog din ito at kumalat sa buong nasasakupan ng lava. At isa nga din ito sa mga magiging patunay na walang pakialam etong si Shigaraki sa kung anuman ang mangyayari sa lugar. Basta't ang gusto niya nga lang ay wasakin ang kahit anumang madaraanan niya. Dito ay nabanggit ng third user na si Bruce na papatapos na ang effect ng GEARSHIFT at malapit na nga itong mag-cooldown. Pagpapatuloy pa ni Bruce na kinakailangan niya din tandaan ni Deku na nakuha lang ni Shigaraki ang isa sa mga quirks niya, pero hindi ito makakaapekto sa overall physical boost ng ating bida. Dugtong pa ng first user na ang raw strength nga daw ni Deku ay nakastack up sa quirk ng One for All at hindi sa mga quirk factors na na-manifest niya mula sa mga naging former users. Kaya naman kinakailangan niya makasurvive hanggang sa tuluyang makarecover at matapos ang cooldown ng iba pang mga quirks, partikular na ang GEARSHIFT. Bigla namang sinabi ng sixth user na si N na hindi ba dapat gamitin na lang daw ni Deku ang natitira niyang kapangyarihan para maitakas ang sarili, na agad namang binara ng fifth user na si Banjo. Pagpapatuloy pa ni N na dahil nga daw kay Shinomori at sa quirk nitong Danger Sense, kaya lang naman sila nakakatakas sa mga pag-atake ng villain. At ngayong nakuha na nga daw ng kalaban ang Danger Sense, sa mga susunod na pag-atake nito ay paniguradong magagawa nitong kunin ang kahit sino man sa kanila. And worst case pa nga, na kapag makuha silang lahat ay eto na nga din daw ang magiging katapusan. Dito ay sinabi ni Shigaraki na ang akala nga daw ng mga vestiges ay hindi sila nito nakikita at naririnig sa mga plano nito, partikular na ang muling pagtakas, na ikinagulat naman nila Deku at N. Dugtong pa ni Shigaraki na ang pagtakas at pagtatago ang siya lang namang naging dahilan kung bakit sila lumakas ng lumakas. Kaya naman wawasakin niya nga daw ang mga ito bago muli silang makatakas pa. Ipagpapatuloy niya nga daw ang pagsira at pagwasak hanggang sa wala na nga silang matatakbuhan. Sa kasunod na panel ay makikita natin nag-activate si Shigaraki ng isang massive earthquake mula sa kanyang likuran. At plano nga nitong ipakalat ang destruction papuntang Mount Fuji at sa lahat ng nasa paligid nito. Sinabi nga dito ng villain na pagkatapos niyang wasakin ang Mount Fuji ay dito nga dito magtatapos ang lahat. Na nakumpirma nga natin sa sinabi ko kanina at winika pa ni Banjo na sinadya nga daw habulin ni Shigaraki si Deku sa lugar na to. Dahil kapag tumama nga daw ang decay sa Mount Fuji ay paniguradong sasabog ito. Sinabihan naman ni N si Yuichi na hindi nga daw matatawag na proper successor ni All for One ang isang to, sapagkat ang naging kasiyahan nga daw nito ay ang mga pagkawasak ng mga bagay-bagay. Sa kabila nga nito, despite sa pagiging less human at more on sa pagiging pure destruction incarnate ni Shigaraki, ay hindi nga tinatanggap ni Deku yung ganitong narrative.
Makikitang nasira na nga din yung kanang gauntlet ng ating bida at kasabay nito ay dineklara niyang tao pa rin naman si Shigaraki. Sa kabila nga ng mga sinabi ni Shigaraki patungkol sa kagustuhan nitong wasakin ang lahat, ay nais pa ding makita ni Deku yung good side nitong si Shigaraki. Pinipilit niya pa nga ring abutin yung batang si Tenko Shimura na even ang present na katauhan nito bilang si Shigaraki ay sinasabihan siyang naglaho na ang batang si Tenko. At eto mga idol yung pinakamalaking weakness ng ating bida, na kahit sa simula pa lang ay sinabihan na siya ng 7th user na si Nana Shimura na posibleng hindi niya na magagawang mailigtas si Tenko. Still ini-insist pa din ni Deku na hahanapin niya ito sa pinakailalim na parte ng katauhan ni Shigaraki. Bali dito na muna natin tatapusin yung video na to at abangan lang ang mga susunod na mangyayari dahil mahaba-haba pa nga itong labanan ng dalawa sa pinakamalakas na karakter ng MHA. At siya nga pala mga idol, nag-umpisa na rin ang season 7 ng anime at lumipad na papuntang Japan ng America's #1 hero na si Stars and Stripe. So paano mga idol? Bye-bye!